Mastering the Art of Timing, Law thirty-five. Huwag kang magmamadali. Bakit? Sapagkat ang pagmamadali ay bumubuwag ng kontrol sa iyong sarili. Maging mapagtiyaga kung nalalaman mo na ang lahat ng mga bagay ay darating sa iyo sa dulo. Maging mapagtiyaga sa tamang sandali, amuyin ang diwa ng mga panahon at ang nauuso upang dalhin ka sa kapangyarihan. Matutong humakbang paatras kung ang oras o panahon ay hindi pa hinog o sapat, at samantalahin na maabot kung ito'y namumunga na, dahil bawat bagay ay may kapanahunan. Kailangan mo lang matutunang sang-ayunan at alamin ang tamang tiyempo. Isang halimbawa, ang season ng mga prutas at gulay. Kung kailan ito sumisibol at namumunga. At kapag ito'y nakikita mo na, ito na ang tamang tiyempo para ika'y makapitas o makaharvest, para ito'y iyong makain o kaya maibenta kung meron ka namang pananim. Ganun din sa ibang mga bagay. Alamin mo kung ano ang nauuso o trending at kung mayroon ka namang kaalaman at tamang diskarte ay maaari mo itong ma-apply para sa ikalago ng iyong pangkabuhayan o pinagkakakitaan. Hindi mo kailangang magmadali sapagkat merong mga uri ng kapanahunan o oras. Una, merong panahon o oras na iginuguhit ng mga taon o mahabang uri ng oras na dapat pinamamahalaan na may pagtitiis at banayad na gabay. Ito ang tinatawag na strategic waiting o estratehiya ng paghihintay. Antayin ang oras at kapag ito'y nasa kondisyon na at halos sumasang-ayon sa pabor para kumilos, sunggaban mo na o samantalahin ang pagkakataon. Ikalawa, May panandaliang oras para sa manipulasyon at sandatang matalas na makasira sa tiyempo ng katunggali, isang opensa na hindi mapapaghandaan, parang lawin na matyagang nagmamasid sa himpapawid at may matalas na mga mata, at sa sandaling lumitaw ang kanyang target o biktima ay agad itong kikilos gamit ang bilis at lakas para dagitin ang kanyang target na walang kamalay-malay. Panghuli, sa dulo ng oras o panahon, kung ang pasya ay nasa ikatuparan na, na may bilis at lakas, atin itong hintayin, at kung natagpuan ang sandali ay hindi na dapat mag-alinlangan. Isa pang halimbawa sa pagmaster ng tamang tiyempo o paggamit ng oras ay ang isang kwento tungkol sa isang sultan sa Persya. Noong araw ay may hinatulan siyang dalawang lalaki ng hatol na kamatayan. Ang isa sa kanila ay alam niya kung gaano kamahal ng sultan ang kanyang kabayong lalaki. Inalok niya ang sultan na turuan niyang lumipad sa loob ng isang taon ang kabayo, kapalit ng kanyang buhay, at ang sultan ay may pagnanasang makasakay sa nag-iisang kabayong lumilipad at siya'y pumayag. At ang kanyang isang kaibigang bilanggo ay hindi naniniwala at nagsabi sa kanya, "Alam mo naman na ang kabayo ay hindi makakalipad. Ano itong pumasok sa isip mo na kabaliwang ideya na tulad nito? Pinapaliban mo lang ang mangyayaring hindi maiiwasan." Sumagot ang unang bilanggo, "Hindi. Binibigyan ko lang ang sarili ko ng apat na tsansa para sa kalayaan. Una, maaring ang sultan ay mamatay sa kasalukuyang taon. Ikalawa, maaring ako'y mamatay. Ikatlo, maaring ang kabayo ay mamatay. Ikaapat, Maaring maturuan ko ang kabayong makalipad. Ipinapakita sa kwento na ang bilanggong ito ay marunong gumamit ng oras o tiyempo kasi nga naman kung mamatay ang sultan sa kasalukuyang taon ay maabsuelto siya sa kanyang hatol, at kung mamatay naman ang kabayo, wala na siyang tuturuang maaring mapospon ang hatol niya dahil wala ng kabayo. Inalalarawan na meron siyang opsyon o posibilidad na malikaligtas sa parusang kamatayan. Maraming salamat sa pakikinig.